Kyline, comeback. Dating on-screen partners sina Darren Espanto at Kyline Alcantara ay muling pinag-uusapan nang ang huli ay bumisita sa It's Showtime, kung saan ang aktor-singer ay regular na host. Sa April ten, twenty twenty-four episode ng Noontime Show, nag-perform si Alcantara ng kanta kasama si singer Jeremy Glinoga. Pagkatapos ng production number, binanggit ni Kimchiu na habang nagpe-perform ang Kapuso actress, mayroong isang taong masigasig na nanunood sa kanya, na tinutukoy si Espanto. Merong nakatingin sa'yo. Hindi siya kumukurap, Darren, biruan ni Chiu. Sumagot si Espanto, napaka-oa bestie. Tugon ni Alcantara, na binago ang tingin kay Espanto, alam niyo po kung bakit. Kasi nga, ngunit hindi niya tinuloy ang kanyang sinasabi. Pinansin ni Karylle ang masigasig na mga fan ng dalawa sa audience, na may hawak na mga banner na may nakasulat na, Kiran. Ipinahayag ng mga awit ng Iyo, ang kanyang kaligayahan na makita si Alcantara na makakasama sa kanilang show, na sinang-ayunan ng Kapuso Star. Binanggit ni Vice Ganda na dapat mag-perform ang dalawa, sa susunod, kayo raw ni Darren kumanta. Kanta raw kayo We Are Family, na nagdulot ng tawanan mula sa kanyang mga co-host. Tinangkang pigilin ni Alcantara ang kanyang tawa habang lumalapit si Vice Ganda kay Espanto. Ini-initiate ang isang high five habang tumatawa, gusto mo yon? Sumabay si Jhong Hilario, Kyline, Darren, parang ang sarap sabihin na Darlene, Espanto at Alcantara ay kumuha ng matapat na mga tagahanga matapos na magtrabaho sa ilang music videos. Sa mga nakaraang taon, binibigyan din nila ang mga fans ng mga matatamis na sandali sa labas ng kamera, nagpapakita ng kanilang tunay na samahan. Sa isang nakaraang panayam, Vaj Eli inamin ni Espanto na sila ni Alcantara ay nagde-date ng maikli pagkatapos siyang tanungin dati ng press kung mayroong romantic na nangyayari sa kanilang dalawa. Si Kyline at ako ay napakalapit na mga kaibigan ngayon, at ah, basta. Ano po ang masasabi ko lang yung mga fans talagang very alam nila pag meron. Pero sa amin na lang yun, ni Kyline, sa amin na lang yun, aniya noong twenty twenty. Samantala, kamakailan lang ay ikinonekta sina Espanto at Cassy Legaspi, anak nina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi.
Sa isang kamakailang panayam, inamin ni Espanto na sila ni Cassie ay magkaibigan lamang kahit ang mga chismis na nagkakasama sila sa loob ng mga taon ngayon pagkatapos ng panayam ni Espanto. Napansin ng eagle-eyed netizens na nagpost sina Villaroel at Cassie ng mga cryptic messages sa kanilang Instagram story. Ibinahagi ni Cassie ang kanta ni Olivia Rodrigo na Perfect Crime, habang ibinahagi ni Villaroel ang isang quote, "Huwag umasa ng pareho sa kapalit." Sa kabilang banda, si Alcantara at si Mavy ay naging kontrobersyal na paksa noong nakaraang taon matapos na masangkot si Mavy sa mga alegasyon ng panloloko sa gitna ng mga chismis na sila ay nasa isang relasyon.